Ako! Oh, pero ibang pinakasalan mo! Apanalagutan kita! Pero kahit kailang hindi kita pwedeng ibigin! Oo! Oh, Aaminin ko! Mahal kita! Nang dahil sa salapi mo! At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay! Katawan ko lang ang minahal mo! At hindi ang pagkatao ko! Mister... Kumusta po kayong lahat, mga gilaw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga tagasbaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayan na nagtatampo ng mga pusong sugatan, mga pusong sugi, at mga pusong punong-puno nang pagmamahal lahat ng yan sa loob ng kalahating oras dito sa ating tulan yes, sarah Manila Broadcasting Company. DZRH. DZRH Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Oktubre 6, 1953 Unang sumahim papawid dito sa DZRH Naggamit na ng di mabilang nagawat karangalan At ng Oktubre taong 2002 ipinagkaloob naman ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang Lifetime Achievement Award kay Tia Deli. At ngayon, nasa ikalimamput isang taon na ng pagsasahim papawid, buong karangalan at pagmamalaking iniyahandog ng Manila Broadcasting Company ang kasaysayan sa mga kay Tia Deli. Itong inyong atiyaderi Kumusta mga ginigiliw kong tagapakinig Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Mataustaning layo ni magdulot na ikagagaan, kundi man tuloy ang ikapapawi ng hapdi at kirot, ng pagdurusa o agam-agam. Sa huli, ako po'y maguukol ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilam ng nanghinang kalooban at nagkulang ng tiwala sa sariling kakayahang ng pagsubok ng kapalaran. Ito po ang kasaysayan sa mga liham sa inyong Piyadeli. salita sa wikang Ingles